Yan ho ang nakikita natin ngayon. Yan ho ang nasasaksihan natin. Yan ho ang ating pinapakita nila. Na hindi ka matigas, hindi ka mayaman, hindi ka malupit kung maliit ang iyong ninanakaw. 'Di ba? Ito nga lang eh, maliit nga lang ang di umano'y ninakaw nito. Pero proud na proud pang humaharap, 'di ba? Hindi nyo ho ba napapansin yon? Mga kababayan ko, ang pinaka the best ho nito talaga, palitan natin ang konstitusyon ng Pilipinas, lagyan natin ng boundary safeguard ang ating konstitusyon, ang ating paglalabas ng pondo ng taong bayan. Eh ngayon mga kababayan ko, gawin natin two-party system lamang. Eh ngayon hindi. Ang daming partido, ang daming paksa. Kaya nagrarambulan tayo. Nahihirapan ng Kongreso, nahihirapan ng Senado, nahihirapan din ng Pangulo. Bakit? Napakaraming partido. Gayahin natin ang US. Dalawang partido lang. Mga kababayan ko, hindi man sila parliamentary system, pero there is a two-party, mga kababayan ko, na nagdedebate sa kanilang mga budget, di ba? Oh, pag sinabing pula, dilaw, pula, dilaw lang. Opposition o nationalist, ganun. Mga kababayan ko, opposition o Democrats ka lang. Ganun lang dapat. Eh hindi sa Pilipinas, ang daming kulay eh. Ang daming paksa, mga kababayan ko. Kaya walang pagbabago. Ang gusto natin, changes. Ang gusto natin na may mabago sa bansa natin. Eh ngayon, hindi mga kababayan. Napakarami. Diba? Kaya ang pagnanakaw sa pondo at kaban ng bayan, maluwag.